Nakalimutan na ng marami yung recipe bacalao. Isda oh, na binabad natin to ng twelve hours to. Ito, may himayin to. Hita, yun to yung bell pepper, tomato, tapos puti na sibuyas, tapos patatas, paminta, rabansos, itong tomato sauce, oh, laurel. Siyempre, mamaya yung tinapay na masarap dyan. Kasi gagawin ngayong bacalao. Himay-himayin na natin to para matanggal yung nababad na natin. Himay-himayin na natin tong ano natin, isda natin. Oh. Nababad kasi natin to ng twelve hours to. Kaya masarap ito, natanggal yung ano niya, yung si salt, salted fish kasi ito eh. So, masyado siyang maalat kaya binabad natin ang purpose din. Kaya binabad natin siya ng twelve hours para mas tanggal yung konting ano niya. Okay, oh. <laughs> Ah. So guys, tapos na natin tong himayin tong ano natin, oh. Yung salted fish natin, oh, yan. Ang ano natin sa okay. Ay, grabe lakas ng apoy, oh. Oh. Ay, ang init. Oh, init, grabe. So yan guys, luto na yung patatas natin. So itabi muna natin yan. Itong kamatis. Grabe, ang laki ng apoy, oh. Sumasabay talaga siya sa init, oh. Ay, grabe saya. Oh. Isa, grabe talaga, oh. Oh. Luto na itong ano natin, oh. Yan, balance lang yan sa ano natin. Paminta natin. Yan, oh. Lagyan natin ng tubig. Salted fish natin. Konting patis lang yan. Itong tomato sauce natin, oh. Yung black olives natin, lagyan na natin to. Diba? Ang cute ng ano natin. Gawin lang natin to. Oh, sarap na ng sinakalimutan na ng karamihan tong ano na to. Recipe, very traditional to tuwing ano, mahal na araw. Sikat ito sa Europa na recipe. Natin, oh. Oh. Oy. Sarap ng ating ano ngayon. Recipe natin ng bacalao. Nakalimutan na kasi ito ng karamihan eh. Na very traditional recipe ito. Malapit na natin itong i-finish. Ayan guys, tapos na natin to. Ipilitin na natin to dito. Itong ating ano natin, yung recipe natin, oh. Taran! So guys, tapos na ang ating recipe bacalao. Kasi nakalimutan na ng karamihan ito, yung very traditional na recipe ito. So, lagay natin dito. Para makita ninyo kung gaano kasarap to sa... Kaya ano to sa Europa, sikat ito sa Europa kasi mga magmahal na araw, ito yung mga handa din nila. Bacalao. Okay. Yan. Up. Sarap po. Oh. Kagat mo nito, ganito. Mmm, grabe sarap.
Mm. Napakasarap sa tinapay talaga. Mamaya na, ako muna. Relax ka lang dyan muna. I-try nyo to ngayong araw na ito kasi ito yung season niya ngayon. Ito yung pinaka-traditional tuwing mahal na araw tong bacalao natin na recipe. So guys, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag-share sa ating mga video at saka pagpanonood. Marami mo sa susunod, marami na tayong mabigyan ng one K.